Hello po sa lahat po na nandito, especially po sa Honorable Senators and Congressman natin. Una po, yung huling-huling statement po niya na sinabi na lahat daw po ng nag-apply and absorb. Just to let you know po, ako po ang unang-unang nag-apply sa CF New Coast po. And as of now po, nakapasa po ako sa first interview, pero yung second interview po, hindi na po ako nabalikan. Marami na pong na-absorb pero hindi pa po ako nababalikan ng New Coast.
Ilan po yung hindi na-absorb, Mr. Samson?
Sir, sa 938 po na nag-apply po, sa 938 po na tinanggal po nila, hindi po nila na-meet yung requirement po na mag-absorb ng 50%. And take note po, opo, ang nilagay po nila sa provisionary license po kasi is 50%.
50% lang.
So, New Coast is required to absorb 50% of the employees po who are existing na nagtatrabaho po sa New Coast, PAGCOR New Coast. Ngayon po, hindi po nila na-meet yun. Kasi po, hindi naman po, una po, hindi po kami in-absorb. Ano po natin, himayin po natin para mas maganda. Ang ginawa po kasi ng New Coast Management is, pinag-apply po nila kami, imbis na inabsorb po nila kami. Magkaiba po kasi yun. So, ang nakalagay po sa PL is to absorb the employees. Ang ginawa po nila is pinag-apply kami.
Okay, so therefore, Mr. Salvosa, ang gusto ko mangyari dito, lahat, 100, not 50%, lahat ng mga empleyado sa PAGCOR na dapat ma-absorb nitong casino na privatize na, nag-privatize na at binenta niya na sa private, maliban na lang of course dun sa mga empleyado na may mga problema. Okay? May mga administrative problem. Pero kung wala, dapat they all should be absorbed. Wala na application, application, dapat automatic na.
Mr. Chair. Kaya po may application yan kasi may tatlong option na ibinigay doon sa empleyado. So we wouldn't know kung ano ang gusto nila doon sa tatlong option. Yung tatlong option po kasi is mag-apply sila sa bagong operator, mag-apply ulit or magpa-placement doon sa mga natitirang position sa PAGCOR, or magtumanggap ng retirement or redundancy. So kung hindi ho sila positively pipili noong any of the three, hindi po namin malalaman kung
Mr. Salvosa, kasasabi nga lang kanina Mr. Samson na hanggang ngayon, naka-second interview na siya, hindi na siya binalikan. At yung 50% requirement na i-absorb yung mga PAGCOR employees nung na-privatize na casino, eh hindi na susunod.
Mr. Chair.
Ang gusto ko mangyari, 100% dapat i-absorb. And I understand na yung owners may karapatan na mag-hire ng kanyang mga tao. Siguro sa management, okay yan. Gusto maglagay ng mga manager niya, mga VP niya, eh, karapatan yon. Pero dapat yung mga PAGCOR employees na matagal na sa work sa casino, eh meron silang security of tenure, respetuhin yon.
Mr. Chair, kaya po hindi naabot yung 50% ay kakaunti ang nag-apply sa MSPI.
It's not the fault of MSPI.
Kokonti. Mr. Samson, kokonti lang daw nag-apply sa inyo?
Yun nga po yung problema, Senator Raffy. Kaya po kasi konti ang nag-a-apply is hindi naman po ina-absorb yung employees. Ino-offeran po sila ng mas mababa dun sa tinatanggap nila. For example po, ang common salary po halimbawa ng isang empleyado or ang common income po, huwag na salary, income po para makatotohanan. As halimbawa is 20,000. Ang in-offer lang po ni MSPI is 10,000.
Ay, nakuha, lokohan yun.
So, ang layo po ng diferensya, Mr.
Eh kahit na sino tatanggi.
Yes po. Kaya po karamihan.
Eh kumikita ko ng 20,000 noon, dididemote mo ako. Eh tagal-tagal ko na sa PAGCOR, magdidemote ako 10,000 na lang. Eh, hindi ako papayag. Kaya pala, hindi na nangyari yung kagustuhan nila na 100% absorb.
Yes.
Kayo, 50% nga, hindi nyo na kaya.
At saka, Senator Raffy, correct ko lang din po yung mga sinabi ni attorney kanina. Sabi po niya, nagsimula daw po yung information drive nila during the town hall. Correct ko lang po yun, hindi po totoo yun. Kasi po, prior...
So, ibig sabihin, sinungaling to.
Yes po, yes po, yes po.
Eh, sinungaling ka pala, Attorney Salvosa.
Kasi po, simula pa lang po nung briefing, bago pa po magkaroon ng town hall, eh, kinokondisyon na po nila kami na magpa-privatize kami. So, as early as May...
So, the town hall meeting happened or it did not happen?
The town hall meeting happened, sir. Pero, again, prior to that po, kinokondisyon na nga po nila kami.
It happened.
Hindi pa, wala pa pong ano. Tsaka, sir, wala po silang nilabas na black and white. Puro po yan, ano, verbal lang.
Doon sa town hall meeting, meron ba yung exchanges of discussion, debates?
Sir, eto po, meron po kaming exchanges of discussion. Hiningan po namin sila ng minutes of the meeting. Hiningan po namin sila ng mga requirements, yung mga PL, MOA. Up to now po, hindi pa po nila nire-release sa amin yun.